60-day import ban, masyado nang huli dahil yan sa laki ng lugi ng mga magsasaka, ayon yan sa Rice Miller Association. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Cauayan.
Masyado na umanong huli ang hakbang ng pamahalaan na pagsuspinde sa importasyon ng bigas sa bansa. Ito ang inihayag ng Rice Millers Association Region 2 sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na 60-day import ban simula unang araw ng Setyembre upang protektahan ang mga magsasaka sa napakababang presyo ng palay. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Ernesto Subia, ang presidente ng Rice Millers Association Region 2, sinabi niya na kahit itigil ng pamahalaan ang pag-import ay hindi pa rin nito mababawi ang lugi ng mga magsasaka, lalo na at marami pang mga bigas sa nakalipas na cropping ang hindi pa naibebenta dahil sa labis na supply ng imported rice. Malaking salik anya ito upang mas lalong bumaba ang presyo ng palay sa susunod na cropping season. Problema rin ito para sa mga rice traders at millers kung paano nila bibilihin ang mga produkto ng mga magsasaka, lalo na at nagbanta ang Pangulo na ipakukulong ang mga traders na bibili ng palay sa murang halaga. Mas mainam na lang anya kung pamahalaan na lamang ang bumili ng palay ng mga magsasaka sa mataas na presyo, lalo na at sila naman ang sanhi ng problema. Giit ni Subia, papogi lang ang ginawa ng pamahalaan noon na pagpapababa ng taripa ng imported rice dahil tanging ang mga magsasaka sa ibang bansa lamang ang nabenepisyuhan nito. Binigyang diin nito na hindi dapat binabago ng pamahalaan ang batas gaya na lamang ang Rice Tariffication Law dahil layon nitong pigilan ang pagpasok ng bigas mula sa ibang bansa. Subalit iniba ito ng administrasyon kaya nalulugi ngayon ang mga Pilipinong magsasaka.
Anong solution man ang sasabihin ni Presidente, wala na. It's too late. Masyadong huli na. Kasi nung binawasan nila ng tax ng imported rice, at that time, medyo mataas ang bigas sa ibang bansa. Yun ang dapat solusyon na huwag ibaba. Hayaan lang na yung tax i-implement para ma-discourage ang imported rice na pumasok na marami. Para sa susunod na cropping, kagaya ngayon, matutulungan din natin ating magsasaka.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.